Mga ka-idol, good morning. Kain po tayo ngayon ng tempura mga ka-idol. Po, piniritong tempura po ito mga ka-idol. Ito po yung almusal natin ngayong umaga mga ka-idol. Oh. Sobrang sarap po talaga nito mga ka-idol. Oh. Parang in-order ko lang po ito sa ano ah, sa Shopee mga ka-idol. Hmm. So, mga idol, samahan niyo po ako sa pagkain ngayon mga ka-idol. Po. Sobrang sarap po talaga nito mga ka-idol kainin. Mm. Oh. Mumukbangin natin ngayong araw itong mga ka-idol. Sobrang sarap po nito mga ka-idol. Kakainin. Meron po tayo dito na iwan bahong po mga ka-idol. Oh. Yan po mga ka-idol yung bahong. Yan mga ka-idol. Oh. Sobrang sarap po yan mga ka-idol ng bahong na yan. Ito po ay sobrang sarap pag dating ng umaga. Kasi maya maya po ay aalis po ako papuntang bayan mga ka-idol. Kaya habang wala pa naman ay kakain muna tayo at vlog muna tayo kahit kaunti mga ka-idol. So, idol, samahan nyo lang po ako sa pagkain mga ka-idol. Mm. Oh, bahong po mga idol. Mm. Mm, mga ka-idol, sobrang sarap talaga mga ka-idol ng kinakain natin.
Pag mga high blood po kayo nito mga idol, at wag na wag po talaga kayong kumain pag mga high blood ito kasi matindi po ito. Ito po ay hindi po sugpo na ano po ha mga ka-idol. Ito po ay pasayan mga ka-idol na malaki. Galing sa loob ng pispan po mga ka-idol. Ito ay mas matindi sa mga may taong may high blood mga ka-idol. Kaya bawal po kayo nitong kumain mga ka-idol. Pwede rin kayo kumain, kaunti lang mga ka-idol, pero pag nasobrahan po kayo mga ka-idol ay huwag nyo pong subukan, masisira ang buhay nyo talaga mga ka-idol. Hmm. Hmm. Sarap. Kaya pag binili na natin sa restaurant ay mahigit isang libo na po ito mahigit mga ka-idol yung ganitong klaseng ulam mga ka-idol. Kaya dito mga ka-idol, pag dito po kami sa dagat mga ka-idol ay ganito po talaga yung nakukuha namin at libreng-libre na po yung ulam namin mga ka-idol. Pag masipag ka lang mga ka-idol ay talagang may tiyaga at sipag ka lang mga ka-idol. Talagang magkakaulam. Yung problema lang namin dito mga ka-idol sa dagat ay yung bigas mga ka-idol. Yan ang problema namin dito. Pero pag mga ganitong ulam ay talagang simpleng-simple lang po to pag nandito po kayo sa loob ng kadagatan mga ka-idol. Kasi yung hanap buhay namin ay ganito po talaga mga ka-idol. Hmm, sobrang sarap talaga mga ka-idol yung pagkain na to. Oo, ka-idol oh. Talagang dumarating na pala talaga po mga ka-idol yung ano, ka-idol. Sobrang dami po kasi ito mga ka-idol. Yung luto po kasi namin nito ay sobrang mahigit isang kilo po ito mga ka-idol yung niluto namin ngayong araw. Sobrang dami po talaga mga ka-idol oh. Talagang bundok-bundok yung sugpo dito mga ka-idol oh. Sobrang dami po yan mga ka-idol. Yan. Parang nasa Mang Inasal ka talaga mga ka-idol. Hmm? Po mga ka-idol. Hmm? Ah, samahan niyo po muna kami sa pagkain mga ka-idol. Kasi yung asawa ko po ay nahihiya po humarap sa video kaya ayaw niya pong humarap. Yung asawa ko po ay malapit na po manganak at buntis pa po. Ay nahihiya po sa mga ka-idol.
Hmm. You want to can to like to eat. You want I can to delicious sugpo mga kaidol. Yan. Ang sarap po ito mga kaidol. Kung sino po yung gusto mo pa shoutout dyan ay eh, comment lang po sa akin. At isa-shoutout ko po kayo mga kaidol. And please to my follow to my YouTube channel po mga kaidol. Sana po matulungan niyo po ako. Po mga kaidol, meron na naman po. Oh, sobrang dami po talaga mga kaidol. Hmm? Ano po? Ah, parang in-order ko lang po sa restaurant mga kaidol. Oh. Hmm? Po. Hmm. Sobrang dami po talaga yung mga kaidol. Oh. Yan. Kaidol, sobrang dami. At saka yung kanin natin, kakaunti lang po mga kaidol. Pero kukuha po tayo maya maya po mga kaidol ng kanin pag naubos na po to. Ay, pasensya na po pala kung hindi ko po napakita kung paano magluto nito mga kaidol ah. Yan po mga kaidol, samahan niyo lang po ako sa pagkain. Yan, nagmamadali rin kasi ako mga kaidol eh. May lakad pa po ako maya maya mga kaidol. Talaga pag kumain po kayo nito, putok-batok po talaga yung labas nito mga kaidol. Mm. Sobrang hirap talaga tumukbangin mga kaidol, sobrang dami. At wala pa po tayong tubig mga kaidol oh. Ayan, ayan mga kaidol. Po, inaabot na po sa akin ng asawa ko yung tubig mga kaidol. Ayan, kuha po muna tayo ng kanin mga kaidol. Ayan. Mga kaidol oh. Parang nasa Mang Inasal po tayo dito mga kaidol. Under rice na po to. Pag sa loob ng bahay natin mga kaidol. Mm, masarap po talaga.
Samahan na po muna ko ha. At yan po mga ka-idol, at hanggang dito na lang po yung pagbablog ko mga ka-idol. At tapos na po akong kumain mga ka-idol. At iinom na lang po ako ng tubig mga ka-idol. Kaya po mga ka-idol, maraming salamat po sa akin yung nag-subscribe po mga ka-idol. Kung sino pong gusto magpapa-shoutout sa akin po mga ka-idol, ilagay nyo lang po sa ilalim ng comment section ko po mga ka-idol. At maraming maraming salamat po sa ulit, and thank you and God bless. And sana po suportahan nyo pa rin ako sa aking pagbablog mga ka-idol. At maraming maraming salamat po, and thank you and bye bye.